Kamusta mga idol, NBA superstars nag-react sa big win ng Gilas kontra New Zealand. Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-subscribe bilang suporta sa channel na ito. Maraming salamat, mga idol. Trending worldwide ang naging laban ng dalawang undefeated teams, New Zealand Tall Blacks at Gilas Pilipinas. Grabe ang bakbakan, kaya hindi nakakapagtaka na umani ito ng atensyon sa buong mundo. Mataas ang moral ng Gilas Pilipinas bago ang laban, kaya dagsa ang mga fans na nanood ng live, lahat umaasang masusungkit natin ang panalo laban sa team na laging nagbibigay ng hamon sa atin. First quarter pa lang, nag-init na agad ang New Zealand, halos perfect ang shooting nila, kaya medyo kinabahan si Coach Tim, pero hindi nagpatinag ang Gilas, unti-unti nilang nahanap ang rhythm hanggang sa mas magdikit ang score. Pagdating ng second quarter, tila nanlamig ulit ang shooting ng Gilas, habang mainit pa rin ang New Zealand, umabot na naman sa halos 10 puntos ang kanilang kalamangan. Mabuti na lang, nandyan si Scottie Thompson, nagpakita siya ng MVP form at muling nabuhayan ang buong koponan. Sa isang iglap, nakuha nila ang kalamangan, sinubukang makabawi ng New Zealand sa huling quarter, pero pinigil sila ni Chris Newsome sa pamamagitan ng isang cold-blooded three-point shot, ang biggest play ng laban. Samantala, tulad ng nabanggit ko, nagtrending worldwide ang laban, ilang NBA superstars ang napa-react, kabilang na si Luka Doncic, na nanood daw dahil hilig niya ang FIBA Games, binati niya ang Gilas Pilipinas sa kanilang panalo. Pati si Giannis Antetokounmpo ng Milwaukee Bucks ay hindi nagpahuli, sinabi niyang nakaka-inspire ang performance ng Gilas, isang malaking panalo talaga ito para sa Pilipinas. Kung ikaw, idol, bumilib ka rin ba sa Gilas? I comment ang sagot mo sa baba. Dito na nagtatapos ang video. Maraming salamat sa suporta at panonood, mga idol, ingat lagi.
Scottie launches from deep. It's there! Big run. Ramos. Oh, Kai Sotto with a throwdown. To it. Perez wants the lead back. Gives it. Instant. On the run, Thompson kicks it out. Dwight swings it. Brown for three.
Dwight Ramos, scoop layup is in. Barney wants to get a touch. Ramos lets it fly from downtown, and it's good for three. Dwight for the lead. Can knock it down. Kai Sotto, second effort is good. Brownlee with the attack. Left layup is good.